Balikan kita, Dave uh, Curioso. Please continue your uh, statement.
As mentioned po earlier, uh, I was a case monitor back in two thousand eight for Philippine Drug Enforcement Agency, just to monitor drug cases for uh, within Metro Manila.
Parang ano ka, civilian employee, eh, usap contractual.
Con- Opo, contractual. Non-uniform personnel.
Uniform, non-uniform personnel, contractual.
Yes po.
Yung may nire-renew yung yung kontrata every year?
Opo, yung kontrata. Yes.
Please continue.
Um, your uh, question a while ago is, what is my relationship po, tama, with Jonathan Morales and Martin Francia? With all due respect po for both of them, Mister Jonathan Morales and Mister Martin Francia, they are both uh, close to us. Kasi parehas po namin silang ninong sa kasal. And uh, the reason why lang na nag-reach out ako kay Mister Jonathan Morales on April two, it's simply because I'm concerned about his welfare. Kasi alam ko na marami na siyang pinagdadaanan eh. As a private person, marami na siyang kasong pinagdaanan and marami na rin siyang sakit na pinagdaanan. So, uh, I wanted to give him a heads up doon sa social media na nag-leak, which is with Maharlika.
So, you confirm na nag-usap kayo uh, prior to the first hearing that we conducted uh, last week?
Opo, April two.
April two.
Yes.
Saan kayo nag-usap?
Telepono po.
Telepono.
Opo.
Totoo yung sinabi niya na kasama mo si Director Francia nung nag-usap kayo or naka three-way communication kayo or what?
Naka-speakerphone po.
Ano?
Naka-speakerphone po.
Speakerphone, ikaw.
Opo.
Yung cellphone mo naka-speakerphone.
Opo.
Bakit naka-speakerphone?
Kasi, uh, I- actually, Mister Chair, Your Honor, I am willing to present yung conversation namin ni Mister Jonathan Morales sa Viber na, dari- na sinabi ko sa kanya nung magkausap kami, kasi that's only within three minutes call, paputol-putol pa, na kuyang may nakakarinig sa'yo. Sabi niya, sino? Si Francia? Tumawa pa nga siya eh. Tapos sabi ko, oo, kasi nandito kami sa opisina niya.
So at that time, magkasama kayo ni Francia.
Opo.
Sa opisina ni Francia.
Opo, pero ang may kausap po si Francia noon na iba, hindi po si Morales.
Okay. Tapos,
Tapos, ang pinag-uusapan lang po namin ni Morales is, kuya, kilala mo yung mga sasakyan? Kasi kilala ko yung mga sasakyan eh. Sabi ko sa kanya, yung Mazda is sa'yo, yung Toyota Vios is sa'yo rin. Ay, so, sorry. Yung Toyota Vios is for Mister Francia. However, merong parang problema kasi hindi namin ma-identify yung iba pang sasakyan. Kaya tinatanong ko rin po siya kung kanino. So ang sabi niya, hindi niya rin po alam, hindi niya maalala. And then, tinanong ko siya, kilala mo ba yung nakapirma? Which is, sabi niya sa akin, hindi ko maalala kung ako ba talaga yung nakapirma.
Hindi niya daw po maalala.
Yung perma nung
Nung investigation agent or yung nasa may pre-op.
sa pre-op, hindi niya maalala.
Opo. Hindi niya maalala.
Sige, continue.
Tapos, after that conversation, April seven, nag-message siya sa akin na, Dave, sumulat ako ng, sumulat, sinulatan ko na si D G. Sinabi ko sa kanya na wala akong kinalaman kung papaano napunta sa vlogger yung report na yon. So sabi ko sa kanya, bakit ka gumawa ng sulat, pinatawag ka ba? Sabi niya, hin-, ganun din at sa akin din papunta dahil sino ba yung investigation agent na nakapirma? Yun yung pagkakasabi niya. So meaning to say, April two, hindi niya alam, pero afterwards, April seven, alam na niya na siya yung nakapirma.
Sige, continue.
Tapos, ah, Mister Chair, sabi ko, na-send mo na, tinanong ko siya, na-send mo na yung, yung sulat, which is the hard copy or the physical, uh, eh, the physical document.
Na-send. Okay.
Sabi ko, baka mapasama, kuyang, hindi naman na daw pinansin ni D G, sabi ni Tata Abe, which is, prior to his statement, sinabi niya, dinideny daw ni D G. Ang sabi ko sa kanya, hindi na pinansin ni D G, sabi ni Tata Abe, which is, I'm talking to Maharlika. Not that particular document. Kasi medyo magulo na yung nangyayari, sir. And then, uh, tinanong ko siya kung nasend na niya. Sabi niya, oo, na-receive na. Ang last na sabi niya sa akin, nagtrabaho lang ako dati at naiwan yan doon sa office. Ah, di ba nga mula nung nagka-order na na-relieve tayo, bawal na kaming pumunta doon sa office. Tapos, ah, gusto lang daw, sabi niya, saka gusto ko lang talagang malaman ni D J na wala akong kinalaman sa paglabas niyan. Yun lang po.
Meron kang binanggit, uh, Jonathan Morales, last hearing about sa conversation niyong tatlo?
Yes, Your Honor.
Please.
Ito yung ano, no? Yung mga tanong ko, naka-speakerphone yun eh. Sumasagot si Director Francia. Ngayon, sabi nga niya, deny na lang natin para wala nang gulo. Para hindi na magulo. Kaya po ako yan, siya.
Sino, sino nagsabi?
Director Francia. Ngayon,
Ikaw may hawak ng cellphone, dali lang ha. Ikaw may hawak ng cellphone. Narinig mo sinabi ni Francia na i-deny natin yan?
Hindi po. Kasi, opo.
Sigurado ka?
Kasi Mister Chair, iba po yung kausap ni Mister Francia noon. Hindi po kami. Kami dalawa lang talaga yung magkausap. Within that three minutes,
What's, what's, the, what's the use of uh, putting it on speakerphone kung hindi nakikinig si Francia?
kasi po Mister Chair, gusto lang po talaga namin malaman kung totoo ba talaga yung lumabas na dokumento.
Kaya nga, kaya nga, yun nga ang tanong ko, bakit ka nag-speakerphone kung kayo lang pala dalaw nag-uusap, hindi pala nakikinig si Francia?
Naririnig din naman po niya pero hindi po siya sumasagot.
O, so narinig niya.
Opo.
Hindi siya sumasama sa kus- usapan niyo.
Hindi lang po siya sumasama sa, sa usapan namin.
So how about yung sinabi ni Morales na Nagsabi si Francia na i-deny lang natin.
Into my recollection, Your Honor, yung sinabi niya na statement na i-deny na lang natin kasi director na ako, ah, baka magkagulo lang, is a false statement po, Mister Chair. Kasi the, the, it was taken out of context yung deny.
Sige nga, paano mang anong context pala na alam mo? Yung pag-deny.
Kasi po, nung magkausap kami, nung naririnig niya siguro sa background is yung conversation with Martin Francia and the other person, sinasabi nila na i-deny ko yan kasi hindi, hindi naman nag, ah, I was, kumbaga hindi nila nakita yung dokumento.
You, you mean to say, iba ang sinabihan ni Francia na i-deny ko yan? Yung kausap niya sa cellphone? Na i-deny ko yan?
Kasi hindi naman po nila nakita yung dokumento, Mister Chair.
Kaya i-deny niya.
Pag tinanong,
Sinabi niya na i-deny niya kasi hindi niya nakita yung dokumento.
opo, mm.
I-deny niya kasi, ulitin mo nga, yung, yung
I-deny ko po yung, i- i-deny ko yan kasi hindi naman, hindi ko naman nakita yung dokumento na yan, Mister Francia.
sabi ni, sinong sinabihan, sinong sinabihan niya?
Yung asawa ko po.
Asawa mo.
Opo, kas- kasama ko po nun sila nun eh.
Bakit nas kasama ang asawa mo sa usapan niyo?
Yung kanyang asawa, na i-deny ko yan kasi hindi ko alam yan eh.
Okay?
Hindi naman, hindi ko nalaman yan, hindi yan pinalam sa akin noon. Kaya ganun yung sabi ko, i-deny ko yan kasi wala akong kamalay-malay dyan, bakit biglang may ganun?
Okay. So that was precisely your words.
Opo, pero ang kausap ko po ay ibang tao.
I swear, precisely your words.
Hindi po siya.
Ibang tao.
Ina-assume lang po ni, G- ni Morales na siya yung kausap ko. Hindi naman po niya nakikita kung saan ako nakaharap, kung sa kanya ba o dito. Ina-assume niya na siya yung sinabihan ko.
Okay. Paano mo inassume na ikaw ang sinabihan na i-deny?
Your Honor, nung kausap ko si Dave Curioso, sabi niya, "Kuya, andito kami sa office ni Tata Abe. Eto, naririnig ka niya." So, nagsalita ako sa kanya. Sumasagot naman siya. Ang sabi niya, pinay na lang, pinay na lang yan para hindi na magulo. Yun po yung sinasabi niya. Kaya nga, nung nakaraang hearing, sinasabi nga niya, may sinabihan siya pero hindi niya maalala kung sino. Alam mo, Your Honor, itong sinasabi ni Dave na yung pirma, hindi ko ma-recognize, nakatakip po yung pirma. At saka nung time na yon, kakain pa lang ako noon eh, nung, nung pinakita niya eh, nung sinend po niya sa akin. Nung makita ko po yung, yung video at saka yung dokumento, yung sinasabi niya, hindi nila nakikita. Eh, samantala sa kanila galing yung dokumento, pinakita sa akin. Sinend sa akin sa Viber. Kaya doon ko lang nakita. Kaya nung tinitignan ko, sabi ko, kanino to? Kasi may takip. May takip po yung pirma, hindi po talaga siya, ano, pati mga pangalan.
Kaya hindi ka sigurado kung dahil
Kaya hindi ako sigurado. At saka yung biglang tingin na yun, ngayon, nung, nung masabi ko, parang ako ata yun ah. Sabi ko pa nga sa kanila.
Yung pa nga ho yung ano, ako, naiintindihan ko yung, yung posisyon nila ngayon kasi yung asawa niya nandun pa. Kasama niya, nagtestify nung, nung, nung isang hearing. Kaya hindi ko rin sila masisisi kung saan man sila papanig. Kasi choice po nila yan. Hindi ko naman po sinabi pumanig sila sa akin. Ang inaano ko lang po dito ay yung pag-uusap, nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan ni, ano, no, ni, ni Director Francia at sa akin, sa pamamagitan niya, nung, yung dun mismo, dun sa speak, yung cellphone na nilagay sa speakerphone. Kumbaga, kaya yung mga tanong ko, sinasagot naman doon sa kabila. Yung sinasabi niya, sinasagot ko naman. Oh, hindi kami nagkausap na direkta, pero merong conduit. May conduit, Your Honor.
Ang ah, talo ka lang ngayon dito dahil two against one. Dahil nagdi-deny, ikaw ang nag-insist.
Your Honor. Your Honor, yan yung, ano sir, hindi naman, ano, no, kumbaga sa, ano, no, eh, ito sila na, yan yung buong agency, Your Honor.
Oh.
Hindi ko naman kinakailangan, ano pa man, eh. Basta yun lang po yung, yung sakop ng aking, ano, no, personal na, ano, no, knowledge, eh.
I, I'm not saying that you are lying. No, I'm not saying that you are lying. Sabi ko lang, kung preponderance of evidence ang pag-uusapan dito ngayon, talagang matatalo ka dahil dalawa sila nag nagdi-deny, ikaw isa ka lang na nag-insist.
Totoo po yun, Your Honor. Totoo po yun.
Yun ang ibig kong sabihin nun, hindi nasabi ko nagsinungaling ka.
Opo.
So, hindi totoong sinabi ni Morales na, ay ni Francia na i-deny natin yan.
Hindi po.
Hindi.
Hindi po.
Pero sinabi niya
Pero sa ibang tao po.
sa ibang tao, which is asawa mo, na i-deny niya dahil hindi niya alam yan.
Opo. Opo.
Okay, so yan ang narinig mo.
Opo.
You confirm, Mister Francia.
Yes, Your Honor.
Ikaw, sinabi mo na ikaw ang sinabihan na i-deny natin yan.
Yes, Your Honor. Kasi nga, kaya ako sumulat, pati kay D G, gawa lang, ako yung nakapirma. Ako yung nakapirma, sila hindi nakapirma. Ako yung nakapirma doon sa dokumento. Sino maiipit dyan? Ako. Madali nilang itanggi. Hindi ko naman sila, ano, no? Hindi ko naman sila, Your Honor, mapipilit o ano man na, ano, dahil choice nila yan eh. Dahil na iniingatan sila. Sa akin, nasa labas na ako, Your Honor. Nasa labas na ako. Sila nasa loob pa. Kaya, yun yung
Thank you, thank you for that. Uh,